Kilala niyo ba si Lolo? Yung laging nakangiti pero parang may iniisip na utang.
<laughs> Yeah, boy.
Yup, siya si Hide the Pain Harold. Pero FYI, hindi talaga Harold ang pangalan niya, kundi András Arató mula Hungary. Electrical engineer siya, pero dahil sa internet, naging meme engineer na rin siya ng mga tawa natin.
Tama! Tama!
Siya ay sumikat ng hindi sinasadya. Nagsimula lang to sa stock photos. Pinapost siya ng photographer na tipong, "Sige András, smile ka dyan." Kaboom! At biglang lumabas ang legendary ng ngiting makikilala ng lahat. 2011 pa kumalat ang meme niya. At guess what? Sa una, inis na inis si Harold kasi ginagawang joke ang mukha niya. Pero eventually, niyakap na niya rin ang fame. Na parang pagyakap ng ex mo nung kayo pa. Dahil sa meme, naging bida siya sa commercials, TV shows, at pati TEDx speaker. Grabe, yung iba, nag-aaral pa ng years para lang makasali sa ganun. Siya, smile lang, international career na. May asawa at anak siya, at may pusa na si Greco. Kaya hindi siya forever sad boy, may love life din si Harold.
Sana all.
Kaya laging tandaan mga ik, kahit feeling mo may pain dyan sa loob, kung marunong kang ngumiti, pwede mo pang mapasaya ang mundo. Kung nag-enjoy kayo sa kwento ni Lolo Harold, i-like, i-follow, at i-share nyo na to. Dahil sa internet, kahit meme ka lang, pwede kang maging legend.